Have a great day, online buddies! Good evening sa inyo, lalong-lalo na sa ating mga players na kasalukuyang nakalahok sa division meet ngayon, ano? Okay, ang Palarong Pambansa 2024 ay gaganapin saan? Sa Cebu City. Okay, ito ay matapos magkaroon ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng DepEd at pamahalaan ng Cebu. Tinitiyak naman ng Cebu City na mayroon talaga silang preparasyon ngayong Palarong Pambansa 2024. Sa isang online news platform, sinabi ng ating Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na ang pagiging hospitable o yung hospitalidad na tinataglay ng mga Cebuano ang magbibigay ng makabuluhang karanasan sa ating mga student athlete. At syempre, kasama na rin dito ang isang napakatagumpay na palaro ngayong 2024, ano? Sa pagpirma ng nabanggit nating MOA, no, formal na tinukoy dito na ang Cebu City ang magiging host ng Palarong Pambansa 2024. Okay, napakaganda talaga pag tayo ay nanalo ngayong Regional Athletic Meet, ano? So kung tayo ay papalarin, ano, maka-gold, maging winning coach tayo, makakasama tayo sa Cebu City. Siyempre, gastos ng gobyerno yan, ano? Tayong mga guro na nagtsatsaga mag-coach sa mga bata. Okay, ang Palarong Pambansa ay pangungunahan ng lokal na pamahalaan dito sa pamamagitan ni Cebu City Mayor Michael L. Rama. Okay, magandang gabi po, Mayor Michael Rama. Salamat po sa pagiging host ninyo sa Palarong Pambansa. Hindi nyo na itatanong, ito ay pangatlong beses na ng Cebu City na mag-host ng Palarong Pambansa. Ano? Ang Cebu City ay nag-host noong 1954, pinangalawahan noong 1994, at ngayong 2024, sila na ang host. Ano? Sinabi pa nga ni Cebu City Sports Commission Chairman John Pages na matagal na nilang hinihintay ang pagkakataong ito sa loob ng 30 years, 30 taon, ano? Kasi yung sports complex nila ay tinayo 30 years ago, ano? Para lang sa mga students athletes, ano, na kung saan ay kasali sa mga patimpalak na ito. Okay, maraming salamat, Cebu City Sports Commission Chairman John Pages, sa iyong pahayag na ito. Kami po ay excited nang mapunta niya. Tinitiyak naman ni Pages na lahat ng kumpunihin, pagpapaganda ay matatapos bago ang Palarong Pambansa 2024. Hindi naman sinabi rito sa isang pahayagan or online platform ang tiyak na date or petsa ng Palarong Pambansa. Sa ilalim ng Memorandum of Agreement or kasunduan, tinitiyak naman ng DepEd ang unang-una, seguridad. Pangalawa, transportasyon at komunikasyon upang maging matagumpay ang gaganaping Palarong Pambansa. O ayan, may idea na kayo ha, kung saan gaganapin ang Palarong Pambansa. Matapos ang Regional Athletic Meet, Sibat na tayo sa Palarong Pambansa. At syempre sa ating mga students, athlete, pagbutihin nyo kasi hindi lang naman maglibot, mamasyal ang ating gusto. Bagkus ay ipakita sa mga mamamayang Pilipino ang pagiging mahusay na atletang Pinoy. Maraming salamat. Sana ay nakapagbigay tayo ng impormasyon sa mga nagdaraos ng mga division meet sa kasalukuyang araw na ito, sa kasalukuyang mga panahon na ito. Be excited to be there. Thank you very much. That's all for this day.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.